Miss, pwede magtanong?
Ano ho yun?
Saan po ba banda rito yung Molave Street?
Molave Street, diretso lang ho kayo, tas sa unang kanto, kaliwa, tapos kanan.
Salamat po ah.
Sige ho. <laughs> Ang cute.
To what do I owe the pleasure of your call, Angela?
Ma, birthday po ni Bernard.
And so? Birthday mo nga, hindi kami pumunta ng papa mo, di ba? So, bakit kami pupunta sa birthday ng asawa mo?
Ma, please naman. 2 taon na kaming kasal ni Bernard. Hanggang ngayon ba naman hindi niyo pa rin siya napapatawad?
Ikaw ang tumalikod sa amin, Angela. Remember, wala kami sa kasal mo.
Dahil ayaw niyong pumunta. Ma, pwede bang wag na nating pag-usapan ang nakaraan? Ako na po mismo lumalapit sa inyo. Baka naman po pwedeng pumunta kayo ni Papa sa bahay, please.
Give me one good reason kung bakit pupunta kami ng papa mo.
Dahil buntis ako. Magkakaapo na kayo. Hello? Ma?
Kahit naman nung birthday mo last year, hindi sila pumunta, di ba? Hayaan mo na.
Sayang lang kasi.
Bakit naman sayang?
Kasi ano
Love, sorry. Can I call you later? Kausap kasi namin ni Chloe yung may-ari ng bahay.
Psst, Angela, magluto ka ng madami ha. Makikikain ako sa inyo mamaya.
Sige na, love. I'll call you later. Love you. Bye-bye.
Sige, love.